Dali, dali. May bayawak ako nakita. Tatakbo ko palabas eh.
Mga tao yan sinasabi, hindi tinitirhan eh.
Ayun yun, nakita ko dun oh. Ayun yun, papasok dun eh. Kaya umurong ulit ako. Kasi ano siya. Nasaan na? Ang takot ko eh.
Wala naman na eh.
Andyan siya. Tatakbo nga papasok, kaya umurong ako kasi papasok siya sa loob ng pinto.
Malaki, malaki.
Hindi naman kalakihan. Mas malaki naman siyempre ang crocodile. Baka andyan pa yan. Walang lalabasan yan.
Wala, wala na, nakatakbo na.
Diyos ko, ang takot ko eh. Wala na kaya din eh. So nakalabas siya ulit dito. Yan, baka dyan dumaan.
Oh, dyan sa butas.
Doon sa butas. Ay, naku, Diyos ko.
Yun.
Doon.
Lumabas na nga.
Ay! Ay, may nakita kong bayawak din eh.
Saan?
Dito, sa loob.
Pumasok?
Kalaki, oo. Aso mo gan, ay papatabas ko rin bunso sa iyo. Papatabas ko sa iyo.
Kailan?
Ay, ano ka number mo? Bigyan mo sa akin number mo.
Dito ako nakatira.
Ah.
Ah, diyan ka ba nakatira?
Ah, dyan na.
Ah, dyan na. Ayun naman pala eh. Ay, anong, bigyan mo rin ang number mo sa akin, ha?
Ah.
Okay, nakita ka namin sa ano ah, si Vera.
Ah.
Parang may hinihintay kang iyong chicks ah.
Hindi oh, may training po kami.
<laughs>
Training ko pa yung mga bata.
Ah, okay.
Anong klase training?
Sa ano, track and field po.
Ah, track and field.
Ah, runner ka ba ga?
Runner pala ito.
Runner ka? Ano ko dapat pala ikaw natawag ko nung pumasok ang buaya eh.
Runner.
<laughs> Wala na ba ga? Testing natin. Ay.
Di ba makapasok ang dyan at ano?
Ay, hindi naman siya makakaakyat dito eh. Doon na nga lumabas, ano?
Oo, doon na naman yung.
Ah. <laughs> Ayop na yan. Ari mo sa malilinis ko, ari hanggang din eh. Mga side. At saka yung loob na, may mga damo na yung loob, ano? Yung dati, at saka yun, hahawanin lang yan.
Bukas, tingnan ko ano.
Oo.
Kung kailan ka lang libre para hindi ka
Ah.
Hmm.
masyadong persado.
Ang takot ko talaga. Ay, ganda sana ng eksena.
Bakit?
Kung nakuha na, eh, kaso nga, siyempre, eh, ano, tawag doon, walang nag-e-expect na may gano'n. Kasi first time.
First time na nakakita ng gano'n?
First time kong nakakita rito.
Ah.
<laughs> Ay, nako. Ah, ay siya. Ay, bukas ari eh. Urong tayo. Bukas. Ano kami nakapasok?
Wala siguro yun, nakalak naman ito eh.
Ah, baka na ano lang siya, baka pag ganun ko, ay bumalik.
Oo.
Sure na rin natin.
Love you, Nay. Love you, Lord. Teka, hindi kaya din pumasok?
Ha?
Baka din pumasok. <laughs> Nagiging paranoid na ako. <laughs> Pero who knows, baka dito. Pumasok. Pero hindi, malaki. Malaki talaga. Hindi kakasya rin sa kawang na yun. Tsaka kita ko umurong siya eh. Kaya lumabas na rin ako. Pero bukod sa kanya, baka may... Yun nga yun siguro ang right term, parang paranoid, parang baka pagbukas ko mag-isa lang ako, may nakatago yung nagnakaw, bumalik, mga ganun.
So yun, unti-unti na po nating dalhin dito. Dalhin doon kina Ira ang mga importanteng bagay, hindi lamang may presyo or may konting presyo, kundi yung malaki yung halaga sa aking buhay or sa buhay ng inay or sa buhay namin lahat. Ayun. So, nag-isip ako, isa lang kahon na bitbit namin, kaya babalikan ulit namin yung iba. Marami pa dito. Aw! Naku, nabasa na yung ano. Nabasa pa. Yeah. Ang takot ko talaga kanina. So, ang CCTV ang susunod natin, titingin na kami mamaya. And then, dadaanan natin yung may ilang regalong mga candy at saka mga cookies yung kaibigan natin, kumare ko pati. Si Maring Coraline Olaes Legaspi Aguilar. Maraming maraming salamat sa iyo, Mare! And miss na kita, sana magkita na tayo ngayon. Kasi lagi silang nag-aano. Lagi silang umaate ng kanilang mga isyong pang-business. And then malimit din na namamasyal sila sa abroad dahil yung mga pinaghirapan naman hindi man madadala sa kung saan-saan. So kailangan hanggat buhay at malakas pa at marami namang labis, ay di go travel. So panay ang travel si Mare dahil napagtapos naman nila na ang kanyang mister, ang kanilang mga anak. At doktor na ang kanilang isang anak. Ayun, so dadaanan natin maya-maya. And then bukas nakaschedule na po. Nakaschedule na tayo sa doktor para maipabasa na natin ang ating prostate condition, prostate issue or health problem. And then praying tayo na sana ay talagang wala, malinis, maayos, o kung meron man ay hindi grabe, nagsisimula pa lang, kayang-kayang pigilan. Yun. May isa pa nga pala ako, ang dami talaga. So di ba nasabi ko na sa inyo na meron tayong sakit sa atay na dahil chronic ang ating status ay di habang buhay nating daladala, kailangan lang may gamot. Gallbladder, gallstone, hindi, although natanggal na yung gallbladder, natanggal na rin yung, although natanggal na yung stone, natanggal na yung gallbladder, ay minsan pag may nararamdaman tayong konti sa tagiliran, sa tiyan, sa bandang likod, siyempre na i-connect natin doon kasi wala pa namang 6 na buwan. Kailan ba? May, June, July, August, September, October, November, December. Ah, meron na pala. <laughs> 7 months na. O magsa 7 months na. And then meron tayong, feel ko nga, sana wala. Feel ko meron tayong prostate issue or problem. And then meron tayong Essential tremor na malapit-lapit na po na tayo pumunta ro sa isang doktor for second opinion. Kaya lang bisihan ngayon, kagaya nga ng doktor ko na mag-check ng condition ko sa prostate ay wala ngayon. Walang clinic. So papalapit ng Pasko kaya medyo marami rin sila mga schedules, marami rin mga personal na ginagawa. Ano pa? And then meron tayong lakas talaga oh. <laughs> Meron tayong isang sakit, hindi ko masabing sakit, hindi ko pa rin nasasabi sa doktor. Pero matagal na. Siguro mga 30 taon ako nang mga 30 taon ko nang nararamdaman ito. Na pag nabunggo ito, parang manhid na mga 10 to 15 minutes na masakit. Pero hindi siya yung ordinaryong manhid talaga na wala kang maramdaman, kinukurot mo, wala. Hindi ganun eh. Kundi para siyang makapal na masakit, na parang buto na ang pinag-uusapan na hindi mo alam kung kalamnan or buto pa or what. So, ilang beses yun, or for example, sa kotse, magkamali ako ng pasok, ito naman sa may puwet, na talagang, Diyos ko, 15 minutes ka magtitiis ng sakit. Tanda-tanda ko pang tatay noon, that was almost 30 years ago, na natakot siya sa akin kasi, yun nga, bigla akong dumaing na masakit talaga siya. Sa kalahating katawan. Hindi ko natatanong sa doktor dito. Nagtanong-tanong ako sa... Nag-search-search ako. Ano ako sa mga search-search eh. Google, Google search. Lately, kasi wala pa naman noon, na pag may mga ganito, ganito condition, gano'n. So may isa ron na sa mga sa parang thread na nagkakaroon kayo ng parang forum na nagkakaroon kayo ng balitaktakan o sagutan ng mga nagko-comment. And then may mga feeling expert doon, mga tipong nakaranas rin doon sila ng gano'n. Na kung, at napag-isipan ko rin na kung deadly, matagal na. Matagal na akong wala kasi 30 taong mahigit na. Hindi naman siya buwan-buwan, hindi siya linggo-linggo. Parang ngayong taong ito, isang beses lang na magkakasama kami nila Dexter sa Puerto Galera, napaakyat ako ng kotse, itong bahagi ng puwet. Ang parang ganun. Hindi ko malaman kung ididiretso kong paa ko or what, or yun ang isa pa na ayaw na ayaw ko nang mauulit.
May mga instances na mag-host ako, bigla akong inatake. So yun, ang panghuling-huli nga pala, ay nung magsa-Santa Claus ako, ay nung sa Japan, nung mag-aano ako, kailan na-delete yung video na wala. Na hindi agad ako umakyat. Mari, wag muna tayong umakyat. Okay lang, mali tayo ng konti. Kasi talagang hindi ko kaya. Ito naman dito. Yun. So, minsan sinasabi ko rin na wag niyo akong pakialaman. Ako nang bahala. Kasi parang alam ko na kung ano mapapahupa. Yun nga lang, medyo matagal. Na parang hindi ko rin naman alam. Parang gano'n. So, yun ang isa sa kinatatakutan ko. Nung nag-ano ako, nag-racket kami na nakamaskot.
Nakita sinagot pero sinabi ko lang.
Oo, kung pumunta ko doon, bigla ako sinumpong ng sakit ko.
Na ano na alas 9 na.
Ang alam ko, hindi ko pa na-explain sa inyo to, hindi ko pa na-vlog itong aking sakit na matagal ko nang iniinda sa loob ng mahabang panahon.
Sasagutin man to. Oo.
So, mga ano to, mga 10 minutes bago mawala. Mga 10 minutes. Yung ano, parang muscle. How do you say? Okay, mamaya na lang.
Alin?
So yun, sana'y okay ang resulta ng ating eksaminasyon, ng ating whole abdomen. And lalarga na tayo. Magbabalot kami ng mga candy. At malapit ako magsanta. Mauuna sa isang araw kina Joseph. And then sabi nila kanila ng mga biscuits, mga cookies, mga tinapay, at akin na lang yung mga candy. Hanggat maaari ako nga sanang bumili ng lollipop. Kasi nakakatakot sa bata. So ang gagawin namin, bibigay namin sa siguro mga grade 3 pataas. And then yung iba na lang ang ibibigay namin sa mga bata. Or lahat bibigyan, I mean. Pero yung mga lollipop, bukod namin i-distribute na lang. And then meron din ako mga nabili ng mga coloring pamphlets. Hindi naman book eh. Pamphlets nga ba ang tawag doon? Mga coloring pamphlets and crayons. And then may mga naipadala si Ma'am, si Ninang Shelo from USA. Nabahagi pa ng una niya mga pinadala ng mga pencils. Ipapamahagi na rin natin ngayon. Yung iba mga naipamahagi ko na sa mga pamangkin, sa mga ilang kaibigan. And then ngayon, marami pang tira. I-distribute natin sa kanila. Yon. So tara, magbibihis na tayo. Kita nyo ng aking kabuuan. <laughs> May isa pa habol. <laughs> Kita nyo to? Kita nyo to? Ayan, nakalimutan ko na lang yung term. Parang tatlo kami magkakapatid na may ganyan, yung pula-pula na parang pantal-pantal. Parang may nagsabi na nasa pamilya, parang may nagsabi na hindi na siya mawawala.
Ayan, lalo na sa likod. Kaya minsan, hindi talaga ako makinis. Kaya minsan, nahihiya ako, lalo na pag, kahit mga kaibigan pa, tapos picturan, tapos hahawak dito, Diyos ko. Hiyang-hiya ako dahil medyo magaspang na anak. Ang dami kong nararamdaman, ang dami kong mga nakikita sa aking katawan na talagang hindi ayos. Kumbaga parang hindi ayos ang pagkakagawa sa akin. Pero malakas yung battery. <laughs> Parang ganun. Kumbaga sa laruan. <laughs> Of course, charot lang yan. Naniniwala ako na na talaga may mga kanya-kanya lang tayong role, may mga kanya-kanyang papel, may mga kanya-kanyang kondisyon at mga experiences sa buhay na dapat daanan. Hindi naman pwede pare-pareho. <laughs> So ito ang napatapat sa akin and everything has a purpose. Yun ang feel ko. So may kanya-kanya tayong drama, may kanya-kanyang eksena, may kanya-kanyang buhay because may kanya-kanya rin tayong mga layunin sa mundong ito. Ikaw ba, what do you think? Anong purpose mo?